Ayun guys, andito ako sa Commonwealth ba to? Ikaw lang, may nag-stop lang kami. Bumili na ako ng walis tingting tsaka walis na, ay, tambo. Ngayon bibili pa ako ng dustpan. Ba, ang lambot. May ano kayo? Parang stainless na ganito. Kaso maano pala.
Ha?
Stainless po wala.
Stainless lang?
Oh, na ganito.
Ay, wala sir. Ganito lang ano namin.
Ayun guys, yung binili ko sa palengke. Sa itak. Ikaw, may ginagawa ko. Sobrang ko yata na. Haba. You're the rhythm of lifetime. Ang haba ng walis. So ayan guys, habang nagwawalis ako, ng mga aso ko nakikichismis sa mga ginagawa ko. Ayan, lalo na pag nakatalikod ako. So ayan guys, nagamit ko na yung walis. Hello guys, ayan, kagigising ko lang. Ito yung binili kong itak, panglilinis ko dito. Ayan, madamo na eh. Ilalagay. Yan po, kinabukasan ko na ginamit yung itak na nabili ko sa may Commonwealth. Dahil umulan nga po kahapon, kinabukasan ko na lang siya ginamit.
Ayan guys, di naman masyadong madamo. Tinanggal ko lang yung medyo mahaba para pag na pinakawalan ko yung mga aso, ayan, hindi masyadong masukal. Gamitin ko na rin yung walis dito na nabili ko doon sa Commonwealth. Ang ganda nga eh, tsaka mura lang siya. So yan guys, tapos na. Kunting linis lang kasi para hindi masyadong maraming damo. Diego, halika na. Let's go back na. Diego, pasok na doon. Na doon. Diego. Ha, ito na. Peanut, let's go back. Very good. Let's go back na. Let's go back. Let's go back. Very good. Diego, dito. Let's go back. Dito. Yan na. Very good. Pasok ko na sila. Tanggalin ko lang konti itong mga dahon ng mga tuyong dahon ng mga halaman. Ito. Ayun, tapos na. Bye-bye.